So what's up mga kabackyard, at ngayon ay graduation day ng kapatid ko at eto ipapakita natin yung preparation na ginagawa dito sa bahay. Kaya guys, let's go. So ayun guys, si mama nga pala ay eto, nagpe-prepare ng puto tapos mga kutsinta. Saka ito na guys yung mga na-steam na puto. So ayun na nga guys, ito na yung kutsinta at naluluto na.
Kuya.
Linalagay na siya dito.
Kuya.
Mm. Sarap niyan mga idol.
Kuya.
Palas pa sana.
Yan mga ka-backyard. Tapos ito na rin yung ating puto.
Kadakil.
Kuya.
Yan o, ang dami niyan guys oh.
Kuya.
Mm. So guys, nandito nga pala yung aming steamer. Tapos ang laman nito ay yan, puto. Okay, tapos yan. Ah, tignan natin yung nandun sa labas. So ayan guys, ayan, kinakatay na nga pala ni ate yung ano, manok. <laughs> At ito na yung tatlo pa. So bali, apat yan lahat. So ayun nga guys, itong ano,
May nakuha tayong egg.
it, itlog.
Ikaw.
Matigas na.
Ano, may itlog guys.
Ito, look at this wawa.
Siyempre guys, babaeng manok po yung may itlog. <laughs>
May ginagawa.
At ito na guys yung mga manok. Na-chop na sila lahat at ready na sila sa salang. Yeah. Din kayo. Yan, kamanoy oh. Hi. Hello.
Ano mukhaan?
Ngungot ko man na ubos natin.
Oh, bilang si Manghang. Buka pa. So ayan guys, nalagyan na nga pala to ng gata. At yun, taste test ni Master. Ano, wala sa. <laughs> Yeah. E. Mm, eh, salak pa ito. Kaya ko na pang eh.